So what's up sa inyo mga idol? So ito yung aming nahuling mga talakitok na hindi kalakihan. At ipapaliwanag ko din kung bakit kami pinapalaro pa namin, hindi pa daw namin hinahatak. Malaki naman daw yung nylon, bakit daw hindi namin hatakin ng mabilis? So ayan guys, sasagutin ko dito yung inyong mga tanong. So kung bakit namin to pinapagaray pa at pinapalaro. Yung aming kasing nylon is 0.60 yung aming pinaka main line. Tapos yung dulo ng aming nylon, yung may kawil is 0.35. Tapos yung panali ng kawil namin is 0.35 din. Yung pangawil po kasi namin eh hindi nakadesign para sa mga malalaking isda na katulad ng mga talakitok na malalaking yan. Kasi design po kasi siya sa mga ano po, lumahan, tsaka salay-salay. Sa maliliit lang po na isda yung hindi umaabot ng mga isang kiluhan. Ganun po yung design ng aming pangkaskas na tinatawag, aming pangawil na pinapainan namin ng alamang. Kaya lang ho dito sa spot namin na pwestuhan, ang humihigit po kasi puro malalaki. Kaya ho ang ginagawa namin is iniingatan namin yung humihigit na malalaking isda, yung katulad ng mga talakitok na malalaki. Kaya kala nyo is naglalaro lang kami na kala nyo inaarihan lang namin. Hindi po guys. Yun po eh talagang pinapalaro namin, iniingatan po namin mabuti. Kasi po mahal po yung kilo ng talakitok, 350 po sa amin. Sayang naman po kasi kung malalagot lang, pambili rin po yun ng bigas. Saka po mas marami po yung alpas kaysa sa huli, yung humihigit sa aming mga talakitok. Karamihan po dyan is alpas, lalo na yung mga malalaki nasa 5 kilo, 3 kilo na po yung humihigit. Bihira lang po yun maisampa. Bihira lang ho yun naming mahuli, yung mga ganun. Pero lagot na po yun pag humigit. Nasa swertehan lang po namin pag nalagot po yung bakal, nahuhuli ho namin yung malalaking isda na nahigit sa aming pangkaskas. Kaya ho sa mga nagko-comment na scripted, na ang liit naman daw ng talakitok, hindi pa daw binatak ng mabilis, ang hihina daw bumatak. Guys, yung ano ho namin dito is manipis, kaya talagang ingat na ingat ho kami. Sana ay maunawaan yung aming palakaya. Hindi ito basta-basta. Mahal din po kasi yung gastos dito, mahal din po yung alamang nabili namin, yung mga gasolina. Swerte na ho kami dito pag nakaparte kami ng mga 500. Ganun po yung palakayang to, hindi ho to basta-basta. Maghapon ho kami sa initan, sa arawan, para lang po makahuli ng mga salay-salay, mga lumahan. Pag mga sinuwerte na makahuli ng mga talakitok na malalaki. Kaya hindi ho basta-basta yung palakayan namin guys. Kalata nyo lang ganito lang, madali. Pero pag nasa laot na ho kayo, mararanasan nyo ho yung ganito kahirap na hanap buhay. Doon ho sa mga nakakaunawa sa amin, sa mga Nagtatanggol po sa amin sa palakayang to. Maraming salamat po sa inyo kasi naunawaan nyo yung aming palakaya. Sa laot po namin ito ay sobrang dami namin nakalpas, hindi ko lang po binidyuhan. Saka hindi rin ho ako masyadong nagbibideo kasi maulan po nung araw na to dito sa amin. Minsan lang din po ako mag-video, mag-vlog. Kaya sa susunod po na mga vlog ko is papaliwanag ko po sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung papaano ba manghuli, kung papaano ba gawin tong aming pangkaskas. Saka yung mga panguhuli namin ng tanige, papakita ko din po. Yan po, marami pong salamat sa inyong lahat, sa mga nag-follow po, maraming salamat. Saka sa mga nag-share at nag-like ng aming video, maraming salamat po. See you in next vlog.